Buenos dias, señoritas y señoritos. Hello again. And earlier in our blog, we discussed the privileged speech of Senator Risa Hontiveros, where she outlined the alleged criminal activities of Kingdom of Jesus Christ pastor and king daw, sabi ng mga miyembro niya, na si Pastor Apollo Quiboloy. So, sinabi natin doon na how Risa was approached by mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ religious organization, kasama ng mga pastor, mga minors, at saka kahit mga kalalakihan na mga miyembro na ginawa niyang beggars for the cause at pinapunish pa sila, pinapalo pa sila for doing that. So grabe yung mga reaction ng mga and later on we will play that later also, reaction ng mga chuchuwa niya kasama na yung mga lawyer niya, including yung kaibigan ko si isang lawyer dyan na later ko na lang banggitin ang pangalan. Pero kung ang consultant like si Jay Sonsa na kaibigan rin natin ay tumatanggap ng 1 million, ito siguro mga lawyers niya baka 5 million a month na, no? Mga 10 million a month. So kawawa talaga. Kawawa talaga yung meron siyang perang ganyan, meron siyang pera sa mga lawyer, sa mga operators niya, sa mga consultants niya, pati sa station niya, pang propaganda niya. Pero yung pala, na nabubuo yung pera na yun sa balikat at paghihirap ng mga miyembro na ine-exploit niya. So yun nga, marami nag-react sa mga lawyers niya na multi-million ang bayad, ang retainers fee at saka professional fee. So, at sinasabi nila na hindi daw totoo, kasuhan daw dapat si Quiboloy kasi siguro alam nila na kaya naman bilhin ni Quiboloy ang mga judges at justices. So, ngayon, ipe-play naman natin yung press con ni Risa Hontiveros where she played out yung video ng mga actual witnesses, at delikado si Quiboloy dito dahil ito mga actual na tao na hindi lang muna niya pinakita yung pangalan kasi of course, understandably, gusto muna ni Risa Hontiveros itago yung mga personal, mga identities nito at baka Baka either bayaran or ite-threaten sila or kakasuhan sila, ganon, ng mga highly paid lawyers. So ni Quiboloy at mga, syempre, pati mga pathawak, at meron siguro siya mga pulis at mga goons na di umano, ha, meron daw mga goons na hawak. Kaya hindi muna nailabas yung identity. Pero plinay ang video nila ni Senator Hontiveros at pakinggan nito. Panoorin natin yan.
Elias Jackson, dating miyembro ng Kilalanin natin si Elias Jackson, dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Kwento ang mga karanasan niya.
1999 po, hindi po ako nakapagtapos ng second year high school nung time na yun. Kunti na lang, last exam na lang sana. Eh, may dumating na yung parang youth leader na nag-invite sa amin, yung papa ko, mama kinausap na mayroon daw activities. Yung May kasi yun, papasok na yung May, yung youth camp, tinatawag na youth camp. Nadala po ako, isang bus po kami noon, mga young people po, mga underage kadalasan sa amin. 15 years old po ako, nagsusolicit kami, Dipolog, so punta kami ng Pagadian, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, buong Misamis Occidental, buong Misamis Oriental.
15 years old, ha? Pinapasolicit na, pinapabeg na.
So, marami kaming 15 noon, kaidaran ko.
Pinapaglimos kayo, basically.
Solicit, ganyan. Minsan tatlo kami, nanghaharana, yung mga beginners. Akala ko nga yung remittance na 150 araw-araw noong 99, malaki na yun. Most time yan po. Yung pala, tag 800, 1,000, hindi pa pala sa kontento noon. Nung 99, nag-youth camp po, isang buwan po kami nag-youth camp. Then after noon, nag full time na kami. Inano kami, pinalosit po kami na mag full time. Nung umpisa po talaga, 99, 2 buwan lang po yun, mayroon po kaming 10% o 20% po ibalik sa amin. Yung after noon, after youth camp, nung nag-area pa rin kami, wala na. Limit all talaga, 100%. Tapos pag sabihin lang, kuha-kuha ka lang ng pangkain mo. Tapos sabihin pa na huwag kang magnakaw dahil blood money yan. Pangkain lang, huwag kang kukuha ng kahit piso dyan kasi pag kukuha ka, nakita yung ama, tinatawag ko kasi na ang Panginoon, maging ano, parusahan ka, gano'n, may karma.
Pinaparusahan ba kayo pag di kayo nakakolekta?
Nung bago pa ako, nasampal ako nung December 1999. Unang sampal ko yun.
Sampal.
Yung ministro kasi, yung remittance ko nung dati, 500, 400, 300. Pinakamaliit ko 300, 500. Kasi hindi ko naman alam talaga yung ano. Hindi kasi ako lumaki sa ganyan. Kami naman po sa full-time, buong buo, buong taon, buong buhay mo, doon ka na sa loob. Yung pinakamatindi po, yung palo talaga. Yung 2000, hindi ko malimutan, mahigit 50 yung pinalo doon sa gym. Alam mo yung pumapalo, yung parang papalo ng ahas?
<laughs> 50 pinalo.
Paano mo nalaman na si Quiboloy yung nag-order nun at hindi lang yung mga underlings niya?
Una kasi, pinafellowship niya lahat. Sinasabi niya ganyan, na parusahan niya, tapos magagalit din siya, tapos inuutosan niya yung ministro. Noong 2014, higit 100 ang pinalo. Sali po ko doon, 100 bawat isang lalaki, mahigit. Ang babae, isang babae doon, 100 pinalo. Halos magapang na pagkatapos. Oh, dapa ka talaga. Alam mo yung ganito kakapal na, yung parang paddle na pinapakita doon sa mga hising. Maliit lang doon na konti, tapos makapal.
Yan palang violation of the VAWC law na yan, ha? Ginagamit mo yung mga minor at pinapalo mo kung hindi sila nakakakolekta ng 1,000 kada araw. So, di ba earlier, ni-report natin, pinapagawa rin yung mga miyembro nila sa Amerika na ini-smuggle nila doon, human smuggling nila doon sa Amerika. Eh, ganun rin pala dito, ganun rin. So, ito human smuggling rin ang kaso nito.
Kapal na ng konti. Ganun po pinapalo sa amin.
Sunod naman po ay si Arlene. Dating miyembro din at mariing nagpapatunay na marami siyang naranasang pang-aabuso dahil kay Quiboloy at sa mga utos ni Quiboloy sa grupo. Pinatotohanan rin niya sa amin na menor de edad pa lang siya, sapilitan siyang namamalimos at pinagtitinda para makaambag sa grupo. Minsan, pinagkukunwari pa silang pipi o bingi.
Ay, grabe.
Pero ang totoo, sa Kingdom of Jesus Christ napupunta ang benta nila.
Grabe.
Hello po, magandang umaga at magandang araw po sa ating lahat dyan sa Pilipinas. I am Arlene Stone. I am here in Minnesota, USA. Isa po ako sa mga pastoral ni Pastor Apollo C. Quiboloy nung ako po ay nandoon kasama nila.
Lagot. <laughs>
Ang ibig po sabihin ng pastoral, tayo po ay member sa Inner Circle. Dalawang uri po ang pastoral, merong Inner Circle at Innermost Circle. At ako po ay nabilong sa Inner Circle. I was 15 years old po nung una po ako na-convert kay Quiboloy.
Wow.
At pinasabak po kami, namamalimos po ako doon sa Amoranto. Pinadala po kami from Davao to Manila para mamalimos po. At ang una ko pong natirahan, una po namin natirahan ng aking sister ay Amoranto Coliseum dyan sa Cubao noong 1991 po. At pinapapanggap po kami ng mga pipi at bingi at mga fake na student po. May dala-dala po kaming iba't ibang association para kami po ay lumikom ng pera. Isa po sa mga association na dala namin ang CGF, Children's Joy Foundation, Pag-asa ng Buhay, Pagdamay sa Dukha Association, Shivers, Psalms of David, Seven po yung association.
Ang dami.
Nakalimutan ko po yung iba, but I have written that up somewhere.
Racket, racket.
Kaya po kami pinapapanggap na bilang estudyante at mga pipi at bingi para kami po ay makakuha ng mga simpatiya sa mga tao at malaki po ang aming remittance. Hanggang kalaunan po ay pinagpatinda po kami ng mga puto at kutsinta dyan sa Manila. Pero bago po kami pinapagtinda dyan sa Manila, nag-umpisa po kaming magtinda ng puto at kutsinta sa Davao. Hanggang kami po ay traffic sa iba't ibang panig ng Mindanao. Isa po ako sa bestseller ni Quiboloy, kaya ako po ay isa sa mga naipadala sa Manila upang kami po ay magtinda ng mga puto at kutsinta. Kapag kami po ay hindi po makakota at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami, pinapafasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers.
Grabe, pati babae.
At kami po ay dinidisfellowship. At ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy. It was 60 slashes po at ako din po ay nakaranas na babatukan ni Quiboloy. At ako din po ay nakaranas na ipahiya sa harapan ng mga members at workers ni Quiboloy.
60 slashes.
Bilang pastoral po, ako po ay nagmamasahe ni Quiboloy at sa kanyang mga spiritual wives. At noong una po akong magsalita in 2019, ako po ay inalok nila na bayaran upang manahimik. Pero hindi ko po tinanggap ang alok na yon dahil ako po ay maganda naman po ang ating trabaho dito sa States at malaki naman po ang aking kinikita dito. I am blessed kaya hindi ko po tinanggap yon kasi ang importante po sa akin ang mabigyan ng justice ang aking mga kasamahan na sobrang inabuso. It's not just for me but for my people who were very abused, especially po sa mga minors, no? Ng mga inabuso ni Quiboloy. Yun po ang masakit para sa akin. Marami po akong mga kausap na mga survivors from different part of the world po. At sa akin po sila lumalapit, nag-vent out po sila sa kanilang mga struggles. Kaya po ako ganito, courageous para po sa kanila, hindi po para sa akin.
Grabe.
Kasi ako po ay nakapag-umpisa na at nalagpasan ko na po ang struggle na mag-umpisa sa bagong buhay. Pero ako po ay nasasaktan para sa kanila kasi marami po sa kanila that until now, they are struggling. Especially po yung mga minors na masyadong inabuso ni Quiboloy. Doon po ako masyadong nasasaktan. Kaya hindi po ako mananahimik hanggat hindi po tayo makakuha ng justice for everyone. Kaya ito po ang aking panawagan na sana po ang ating mga mambabatas dyan sa Pilipinas ay bigyan nyo naman ng tuon yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kababaihan na sobrang inabuso. Maraming salamat po kay Senator Risa Hontiveros for looking into this matter at sa iba po na mga mambabatas natin.
Lagot, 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 lagot. Yan siya, si Miss Strong. Actually po, I think meron siya mga kaibigan na kumontak sa akin. At the height pa nung issue ni Teves. Kaya lang busy tayo sa issue ni Teves or even way back pa sa issue pa ni Bantag. They were sending me the video of Miss Strong. Na napapanood ko pa rin yung video at saka meron sila mga link rin pinapadala. Nagba-vlog na rin siya about her experience at binabanatan niya si Quiboloy. So, yung nagpadala sa akin kasi na nabaon na sa mga kwan, pwede nyo ipadala ulit additional materials. Nabaon na sa mga messages kasi pinapadala nyo sa Vlogcaster Messenger. So, ipadala nyo sa personal ko, Armand Dean Nocum. Nocum. Yun, Kapampangan na po ang family name natin. Kapampangan po ang roots natin. Napunta lang tayo dito sa Zamboanga, yung pamilya ko. So, Armand Dean Nocum. Ipadala nyo sa personal ko kasi ang dami rin nagme-message sa akin sa Vlogcaster Armand Dean Facebook page. So, yun. Kaya I can attest na totoo talaga itong tao at <laughs> lagot ka, Quiboloy. Andyan na, lumalantad na sila lahat. Marami yan, marami pang lalabas niyan. Na trauma, nahirapan, lahat. Lagot ka. I hope the judges will not favor him later on kung kakasuhan siya. At saka hopefully yung ganun rin sa Senate. Let's pray for that. So ito po ang update natin dito sa issue na ito. Tututukan po natin ito dahil this is grave injustice and abuse of religious privileges, religious freedom on the part of Pastor Apollo Quiboloy. So we will be keeping watch on this issue, pati yung mga patutsada ng mga lawyers niya in our future vlog. So for now, please share this vlog. At kung may kilala kayong miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na naabuso rin at umalis na, please have them contact me at willing natin sila kausapin at ilabas sa vlog natin. So thank you very much for watching. Please share this vlog to all your friends and relatives. Don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.